Sa gilid ng kalsadang ito dito sa Tondo, Maynila, inabutan naming abalang labing tatlong taong gulang na si Randy. Hindi niya tunay na pangalan sa pagsusunog ng mga kable ng kuryente.
Hindi ka ba napapaso? Hindi ka ba natatakot magkasakit ka?
Hindi po.
Bakit?
Kasi po pag nagsusunog ako, kinakausap din po ako ng mga kaibigan ko. Nililibang din nga po ako.
Hindi sa karaniwang pamumulot lang nakukuha ni Randy ang mga kableng sinusunog dahil madalas ninanakaw raw niya ito sa ilang residential area. Mapanganib ito dahil anumang oras maaari siyang makuryente sa pagnanakaw ng kable.
Lalagyan ko po ng pangalawit yung ano, yung kawayan ko. Tapos susungkitin ko po. Pag may naramdaman na po ako, hilahin ko na po.
Hindi mo ba alam na bawal yung pangunguha ng hindi sa'yo?
Opo, alam ko po.
Bakit mo siya kinukuha?
Gusto, para lang po makabilis lang po kami ng bigas.
Panganay sa limang magkakapatid si Randy. Grade one lang ang inabot niya sa pag-aaral. Pinili niyang huminto para makatulong sa kanyang mga magulang.
Gusto ko lang po kasi makatulong sa mga magulang ko eh. Kaya ako lang po yung nagagawa eh.
Pagkatapos sunugin ang mga kable, pinitpit ni Randy gamit ang isang kahoy ang mga ito para humiwalay sa tanso. Bagamat napapaso sa init nito, kailangan niya itong pagsamasamahin para maibenta. Labag man sa kalooban ng kanyang mga magulang, wala raw silang magawa para mapigilan si Randy sa pagtatrabaho.
Masakit kasi naman hindi ko mabigay yung kailangan niya. Pag-aaral na hinto siya sa pag-aaral, ayaw niya ito. Kapatid niya lang yung nagsusumikap na mag-aaral. Siya gusto niyang ganyan sa sarili niya. Nangangalakal. Kagustuhan niya makatulong sa amin mag-asawa. Wala din naman ako magagawa kasi hindi naman namin mabigay lahat ng pangangailangan niya.
Isang luma ng problema ang child labor sa bansa. Pero sa pinakahuling pag-aaral na inilabas ng National Statistics Office o N S O, papataas ang kaso ng child labor sa Pilipinas. Mula two point four million noong twenty oh one, nasa tatlong milyon na ito noong nakarang taon. Ayon pa sa Child Labor Index ng Maplecroft, isang international group, isang Pilipinas ay tinuturing na may extreme risk o lubusang mapanganib na uri ng child labor sa buong mundo. Lumalabas din sa pag-aaral na tatlo sa bawat limang child labor case ay hazardous o delikado sa kalusugan ng mga bata.
Nakikita kong panganib doon sa ano no sa mga batang manananso. Una, yung pagsunog nila, no, ng ng whatever uh, material na may copper content at yung usok na lumalabas from that, no, talagang nakakasira yon kasi that's chemicals, no, nakakasira sa katawan nila. Pangalawa, kung saan man nila to kinukuha. So for example, uh, doon sila sa dump site na nagtatrabaho, that in itself hazardous din kasi ang dami nilang pwedeng makuha dyan uh, na makakasugat sa kanila. No? But most important of all, dahil they resort to stealing, no? Pagnanakaw, that's considered a criminal activity. Work that is already a criminal activity, that's considered a worst form of child labor.
Sa ganitong hanap buhay rin namulat si J R, labing isang taong gulang. Kwento niya, anim na taong gulang pa lang siya nang magsimulang magtanso.
Natuto lang sa bata.
Sa bata?
Diyan, sa labas. Kaya natutunan ko na rin kumuha ng tanso.
Marami kayo? Sino-sino?
Pero ang hanap buhay niyang ito ang naglagay din sa kanya sa bingit ng kamatayan. Taong two thousand seven, habang kumukuha ng kableng mapapagkunan ng tanso mula sa isang truck, bigla raw itong umandar at nakaladkad siya. Naging sanhi ito ng pagkaputol ng kanyang kanang paa. Sa kabila ng aksidente, patuloy pa rin sa gawain ito si J R.
Saan mo ginagamit yung pera?
Pambili ng bigas. Yung sobra ibibigay sa magulang. Pambili ng gamit sa school.
Saan?